Nagdagdag pa ang Department of Agriculture ng checkpoint sa loob at labas ng Metro Manila para mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever. Aabot na sa one hundred eighty-eight na baboy ang nagpositibo sa A S F na sinubukang ipuslit pero naharang ng Bureau of Animal Industry sa Quezon City. May one hundred fifty-three pang nahuli at kinunan ng blood sample kagabi. Nagsasagawa na rin ang D A ng clustering ng mga baboy sa Lobo, Batangas para maisagawa ang controlled vaccination. Sa oras na mapatunayang epektibo ang bakuna, itutuloy ang rollout nito. Hiling naman ng ilang grupo ng hog raisers, maging abot kaya sana ang presyo ng vaccine dahil posibleng magpataas ito sa presyo ng baboy. Samantala, naglaan ng condemnation site ang Quezon City Local Government para doon ilibing ang mga baboy na may A S F. Kaugnay nito, mahigit dalawang daang baboy ang napag-alamang inaalagaan sa Quezon City. Hinihikayat ng lokal na pamahalaan na isuko na ang mga baboy dahil bawal ang pag-aalaga ng baboy sa lungsod.
Ito nga yung panawagan natin na mag-self-report na sila. Uh, we will immediately compensate them for their uh, action.
Napakaliit naman ng portion nung ah, four hundred to five hundred pesos. Mas matindi pag nalimas yung baboy. Okay? Ah, kuha na yung puhunan mo, magbaong ka pa, gastos pa yon.
Hiningi namin sa Department of, of Agriculture, uh, in case na meron talaga, meron ng bakuna na pwedeng gamitin ng mga stakeholder, uh, we hope yung, yung price, no, is not uh, as high as yung unang ano, announcement. Hopefully, na maging affordable to para sa lahat.